Hello mga ka-Okiks! Welcome sa ating latest vlog. This time, pasyalan naman natin ang itinuturing na pinakamalaking probinsya ng ating bansa in terms of land area. Alam nyo ba na of the 7,300 islands sa ating bansa, 1,700 ang galing sa Palawan? Ayan ang pinakamalawak na probinsya in terms of land area. Kung nasa bucket list ninyo ang mga lugar na sariling atin, Okiks na Okiks yan. Ito na ang vlog na pwede ninyong maging food and travel guide. At sa mga wala namang budget sa ngayon, huwag malungkot. Hayaan ninyong ako muna ang magpasyal sa inyo habang kayo'y nag-iipon. Ika nga. O tara na, dayon kamo sa Palawan! Touchdown, Puerto Princesa.
Good morning, Palawan!
Nako, ako lang yata narito. Hello! Yuhu! Anybody home? Pagdating namin ng Puerto Princesa, mga bandang 5:05 ng umaga. Bago kami dumiretso sa San Vicente, ay nag-stop over muna kami para mag-almusal sa Roxas.
Maniwala kayo sa hindi, Vietnamese restaurant dahil nung 1970s, ang mga South Vietnamese na umalis, lumuwas sa kanilang bansa nung bumagsak na ang South Vietnam, dito namalagi sa Palawan.
Mahigit 10 years din ang Vietnamese Refugee Center dito sa Roxas, Palawan. Kaya may mga resto ang mga Pinoy dito na naturuan at minana na rin ang Vietnamese cooking.
Ang specialty nila rito, beef noodle.
Game, tikman na natin ang aming Vietnamese almusal.
Wow, sarap. Lasa mo yung mint. Pagka Vietnamese kasi mahilig sa herbs. At syempre, yung regular na tosilog. Magse-selfie daw kami.
Matapos ang aming masarap na brekkie, ika nga. Abay, syempre, chika-chika naman tayo dito sa ilang staff ng Naku, mag-iingat ka sa pronunciation at baka mura pa ang dating pag nagkamali.
What you? What You Vietnamese Restaurant.
Ngayong energized na tayo muli, biyahe na tayo sa San Vicente. Travel time by land mula Puerto Princesa hanggang San Vicente ay 2 to 3 hours. Pero twice a week, tandaan ha, merong direct flight sa San Vicente mula sa Maynila at meron pang darating na additional direct flight sa San Vicente sa darating na mga araw. Abangan!
Swordfish, sariwang isda.
Sa ating first stop, bumili tayo ng isda dito mismo sa tabing dagat sa Barangay Binga.
Ano pangalan po nila?
Dito nakilala natin si Renante at Raymond.
Alin ang pwedeng kilaw dyan?
Ito sir, ito.
Kilaw.
Matapos naming marating ang halos dulo na ng San Vicente, ang Barangay Binga, ay nag-sightseeing naman tayo sa San Vicente Viewpoint.
Ito ang tinatawag na Sanvic Viewpoint. Dito sa San Vicente, Palawan. At yan sa likod, yung pinakamahabang beach front. Dalawang bato. Dalawa nga ba?
At sa Bato ni Ningning. Ba? Sounds familiar.
Ito ang bato ni Ningning. Nasaan yun?
Medyo mahaba ang biyahe papunta rito sa San Vicente, pero worth it ang biyahe. Ako'y namangha sa tumambad na view sa akin ng Long Beach at ng West Philippine Sea. Breathtaking! Kay ganda ng Pilipinas, mga okiks! Atin ito, proud tayo.
Andito tayo ngayon sa Bato ni Ningning Tourist Spot.
May nakilala din tayong mga lokal ng San Vicente. Warning guys! Kapit! Ito na ang aking dad joke.
Biro ko nga kung yan ang bato ni Ningning. At wala bang isa saron dyan? Balutin mo.
Di yata bet ni Sir ang dad joke ko kaya
Picture po, isa. Okay.
ayun, nagpa-selfie na lang.
Andito tayo ngayon sa Bye Bye Long Beach Resort.
After ng exciting na sightseeing, lunch naman kami dito sa Bye Bye Beach Resort, courtesy of Mayora Ami Alvarez at Vice Mayor Ramir Pablico. Salamat po, Mayor, Vice Mayor. Shout out din tayo kina Boyet and Madge Marcelo ng Bye Bye Beach Club na nag-host ng aming napakasarap na seafood lunch. The best po ito.
Napakagandang lugar. Talagang mamahalin mo ang Pilipinas.
Itong resort ay mayroong 6 luxury suites na located sa barangay New Agutaya. Maganda ang mga suites nila at relaxing. Check out yung mga prices nila sa kanilang Instagram account. Nako, matutuwa ang mga foodies natin dahil bukod sa panalo na ang kanilang menu ay sariwang-sariwa ang isda. Talagang hello pagkain. Oh, sample.
Lechon kawali, lapu-lapu, kilawin, alimasag, tempura.
Nako, goodbye diet. At alam nyo ba kung bakit napakasarap ng sariwang isda dito sa Palawan kumpara halimbawa dyan sa Maynila? Ang sabi ng mga lokal, pag Maynila kasi yan, unang-una yung isda, isang araw muna dito sa palengke sa Palawan at pagkatapos dadalin na ang mga hindi nabenta, ilalagay sa ice, dadalin sa Maynila. Pagdating naman sa Maynila, 4-5 araw na sa ice na yan bago natin bilhin sa palengke. Eh kaya naman pala ibang-iba ang lasa ng sariwang seafood dito sa Palawan kumpara sa nakakasanayan natin dyan sa Maynila. Last stop for our day 1 dito sa Palawan trip ay ang aming tutuluyan ngayong gabi. Salamat sa upgrade sa Beachfront Suite. Maganda ang kanilang mga rooms dito. Ang paligid ng resort, calming and refreshing. Naghahanda din sila ng masarap na hapunan para sa amin. Kasama na ang aming nahuling isda. O hindi ba? Sariwang sariwa. Kinilaw na tanige, inihaw na samuran, papaya sa gata, hipon at lechon kawali na luto sa gata. Nako, my abs. Naks. Kala mo meron.
What a day! Salamat, Palawan, sa masaya at busog na maghapon. At heto nga, bago magpahinga, ang aming mga mata naman ang binusog nitong liwanag na full moon dito sa Lazuli. Good night, guys! PS mga Okiks, ito ang tip para sa flight at travel schedule sa Palawan. Baka makatulong ito para sa inyong mga nagbabalak bumisita dito. Pwede niyong i-screenshot for your guide. Oops! Di pa tayo tapos. May part 2 pa ang Palawan trip.
Ilang kendeng papunta rito? Next lunch.
Abangers na! Kita kicks!